Hello guys!
What's up?
Ngayon po ay first time namin iba-vlog yung ginagawa natin construction dito sa Bulacan. Ito po yung barko ng
One Piece!
Barko ng One Piece. So ngayon lang po namin ito ipapakita sa lahat na naka-vlog. Kumbaga dati kasi ano eh, picture-picture lang.
That's
So tara, papasyal po namin kayo. Ayan na siya.
Okay, hello guys lang siya.
Hello guys!
Hello guys.
Mula doon sa bakod na yon, ay mga alaga pala akong gansa doon. Na may ingay hanggang doon. Hanggang doon siya. Papunta doon sa bakod na yan. So tara, let's go.
Kwak, kwak, kwak.
Ang laki ng mga puwet. Ganito ang buhay probinsya, mga kaibigan. Ito na siya. Ayan na. Ito na guys yung ating ginagawa. So, ito po, papansin nyo, meron tayong papatong dyan. Ito po yung ating papatong dyan. Ito. Ayan yung ganong kalaki, people. Ito po ay almost 6 months nang ginagawa. Ito pa lang ha, 6 months na pong ginagawa yan.
Wow.
Puro liha ng liha. Siguro po lahat po ng liha sa buong Pilipinas nabili ko na po. Dahil nga to, sa sobrang tagal lihain po yan. So paprimeran pa lang. Ito po yung ginawa nating lagoon. So yung bangka po natin, ay yung barko natin, na ang style niya po ay nasa ano siya, nasa lagoon. Tapos meron po tayong ano doon, waterfalls doon sa part na yun. No? Doon, no? May waterfalls dyan. Dito po, bahay ng ostrich. Isa naman pagka, pwede dyan din matulog si Ian, saka si Ben. <laughs> Diyan sila matulog. Ayan, no? Laki niya, people, oh. Ayan, no? Pagka, ano, pwede mo siya mag-swimming dito, oh. Pwede mag-swimming dito. O, ginagawa, no? Pwede pala dito mag-boat. Paparenta dito mga boat dito. Paparenta ka ng mga boat dito. Okay. Ito po, bubuhatin po ito ng crane. So pag binuhat po siya ng crane, tsaka po siya kakabit doon. Okay? Papakita ko po sa yung mga pyesa. Tara! Sige na. So, hindi ko muna siya pinapakulayan. Ah, hindi. Pinakulayan ko na pala siya. Pero, kumbaga, temporary color lang muna para makita ko muna. Tapos saka din, ipupulido yung kulay pag naikabit na po ron sa taas. Kasi ngayon, ayan o. Laki niyan, people. So, ito para mabuhat, kailangan din ng crane. Hindi siya kayang buhatin ng tao kasi sobrang laki. Tapos mabigat na rin. Ayun po yung buto.
Tapos ayun po yung araw. Ito. Ayan people. Tignan niyo kung gaano kalaki yung mga pyesa. Kaya ang tagal ginawa. In-expect po namin matatapos na dapat mga bandang ano pa lang eh. Sabi ko dati April matatapos. Di talaga pa lang hindi kakayanin kasi kumbaga yung mga fiber works niya tsaka yung mga steel works niya talaga hindi kakayanin talaga. Ayan. So, mahaba. Matagal na proseso talaga. Ang dami ng kinain na chemicals tsaka mga ano to. Ayan, masilya. Ayan. Diyan tayo talaga nagkaubos-ubos. Ayan na po siya, people. Ito na po. Ito po yung likod ng ating barko. Kinakabit na yung buntot. Pero tara, pasok tayo sa loob. Mga gatyan, no? <laughs> Hindi ka katakot. Akit tayo. So gumawa po ako ng tulay para ito kasi lalagyan ko ng mga isda. Tsaka yung bahay ng gansa. Dito yung mga gansa. Ito na po yung kanyang loob ngayon. So ito natin di-display yung mga ano, mga toys.
Unti-unti.
Unti-unti. Kumbaga medyo mababawasan na kami ng kalat dun sa Las Piñas kasi nga dito natin ilalagay yung ibang mga binili ko na mga anime.
Anime!
Ito more on anime, pero hinaluan ko na ibang characters. Super Mario, nilagay ko. Pokemon, anime pa naman si Pokemon. So kung ano yung mailagay dito.
Sila Son Goku.
Sila syempre sila Goku nandyan yan dito. Sila Goku, sila mga Slam Dunk. Yan. Medyo konting-konti na lang kasi nasa ano tayo. Nasa finishing na po tayo. Iilawan na lang po yan lahat. Ayun po. Eh, si Brook, oh. Ang laki ni Brook. Ang gano'ng kalaki si Brook. Kasi iba na sa Las Piñas na iba. Sila Frankie. Tara po. Eh, oh. Ito yung design ng ano. Barkong-barko na siya. Tara. Okay. Ito po yung ating second floor. Nilagay muna ako ng konti mga ano dyan, life size para meron kami pansusukatan. Ito, hindi pa rin masyadong tapos. Dito, ito yung view. Maganda dito yung view kasi ang ginawa ko po, kunyari, meron kami mga gathering, pag sarado yung museum, ito para magandang tambayan kasi dito makita mo yung waterfalls dyan. Mataas yan, talagang waterfalls talaga siya. Ito yung, pwede kang mag-snack-snack dyan, kaya dito.
Sana all.
So, matagal pa rin. Akyat tayo sa taas. Konting tiyaga na lang. Ayan. Dito po tayo sa may third floor na, sa roof deck. Kung saan may ginagawa pa rin po hanggang ngayon. Tara. Ito po yung isa pang room.
Ang plano ko, puro toys pa rin to kaya office. Pero hindi pa rin siya tapos. Ayan. Sa ako na mapakita sa inyo kapag talagang tapos na siya. Ito naman dito. Gagawa tayo na dito. Doon ka banda. Ayan, dito. Yung manibela. Para kita mo yung buong view. Ayan yung view. Ayan, oh. Hanggang doon yung ano natin, yung lupa natin hanggang doon. So, for the meantime, dyan mo natin ilalagay yung mga park, yung parking lot. Pero syempre in the future, dyan pa rin yung mga museum natin kasi marami akong toys. So hindi pa kasya dito sa barko. Dito po sa barko natin, ang kasya pa lang yung mga anime. Wala pa yung mga Star Wars, wala pa yung Disney, wala pa yung mga Marvel, wala pa yung DC, wala pa yung mga Lord of the Rings. Marami pong kailangan ilagay. So kailangan magtayo tayo ng panibagong construction. Eh malaki naman to area natin, kaya syempre dahan-dahan pagka nakakuha tayo ng pondo, tsaka natin i-build unti-unti. Ayan oh guys, sobrang laki oh. Tingnan nyo naman oh, sobrang laki oh. Tapos ayan po yung, oh ayun, may bata ron sa ilalim yun oh. Ben, ay ka muna Ben. Oh, ayun siya oh. Yan po yung aming bahay, medyo naluma na kasi nga gawa ng sa construction. Eh, i-repair natin lahat yan pag naayos na lahat. Kumbaga, i-refurbish lahat, i-retouch lahat yan pag unti-unti. Ngayon kasi talagang syempre pag under construction talagang lahat magulo. So huwag tayo mag-expect na maayos. Pero sabi ko nga sa inyo, yung next vlog ko po, eh, papakita ko na mas maayos na siya. Yung loob, yung mga ilaw na, andun na yung mga interior designs, tsaka yung mga toys natin. Kaya for the meantime, eto muna. Konti tiis na lang guys, and syempre ito eh, napakalaking project para sa akin. Kumbaga, wala naman tayo naging kapartner, kumbaga solo talaga. Kaya medyo hindi ganun kadali makalikom ng pondo, kaya unti-unti. Talagang dahan-dahan talaga. Pag may budget, tuloy. Pagka walang budget, hihinto. Tapos recently, nag-uulan pa. Kaya huminto yung construction. Pero ang ganda ko kasi dati, people, ano lang to, kumbaga, nasa isip ko lang to. 2016, nasa Japan kami ni Mikey noon, nasakyan namin talaga yung barko ng One Piece. Sabi ko, balang araw gusto ko magkaroon ng ganito sa Pilipinas. So ngayon po eh, 2023, kumbaga, etong panahon na to, dun siya pinayagan ni Lord na mangyari. So syempre, hindi ko naman kaya mag-isa to. So syempre, ano to, kumbaga, eh, regalo to ng Panginoon sa atin. So, <laughs> ayun na siya. <laughs> Na-construct na. Dati people, pag andun ako sa may tapat ng bahay, magpalagay lang po ako ng tali.
Kulay yellow na tali. Sabi ko, tuwing lumalabas ako sa labas ng bahay, tuwing makita ko yung tali na yun, yun yung palatandaan ko kung saan ko lalagay yung barko. Yung tali na yun. Tuwing ini-imagine ko yun, tuwing umaga, isip ko, diyan ko lalagay yung barko. Diyan ko lalagay yung barko. Diyan ko lalagay yung barko. So, after 1 year lang, tumayo na yung building. So, konting-konti na lang. Pero, dahil nga po malaki yung lupa natin dito, lagpas 1 hectare po ito. So, marami pa tayong gagawin dito. Sobrang laki pa. Sobrang lawak pa. Kaya, ayun. Ayun. Nakakatuwa kasi yung mga pader na may kulay-kulay na siya. Kumbaga, malayo pa tayo para matapos pero sobrang layo na po natin kung saan tayo nagsimula. Kaya, konting-konti na lang. Walang lupa sa kabila, oh. Ay, nakakatuwa na guys, oh. Yung mga railings na dito, oh. Baga, unti-unti nabubuhay ang ating mga pangarap. Ganun talaga. Yung pangarap mo, ipaglaban mo. Kaya wala namang ibang taong gagawa niya kundi ikaw lang. Kaya no, yung pole. Mataas yung pole na yan. Hanggang doon pa yan. May karugtong pa yung pole na yan. Kasi magkakaroon tayo dyan yung layag ng barko. Let's go! Ayan guys, maraming salamat po and sana abangan nyo po yung proseso nito. At the same time, sana po makapasyal po kayo lahat dito kapag natapos na. Yan naman po, i-announce ko sa aking Facebook at saka po sa aking TikTok. Guys, meron po akong TikTok. Yung pong TikTok ko, maliit pa yung followers ko. Sana po i-subscribe niyo po ako dyan. Ang TikTok ko ay nasa 100,000 pa lang yata yung aking followers dyan. Pero ating pong Facebook ay 4.7 million. So, konti na lang people. Pag kinabit yung mga pyesa, makita nyo na yung konting liwanag dyan. Maraming salamat po and God bless. May lamok. So ito kasi yung pinakamatagal na ginagawa. Ito yung pinakamatagal ginagawang part. So ito talaga inabot tayo ng 6 months sa paggawa itong part na to. Tapos yung number 1, lalagyan dito sa gilid. Ito mga bahay, mga tambutso. Tapos yung mga poles na yan. So abangan niyo po yan sa mga susunod nating vlog. Sabi nga ni Luffy, wait lang, wait lang.